Pagsilip ng liwanag, umarangkada na ang twenty twenty-three edition ng Fun Run ng mga kasapi ng Eurocar Club, Sports Car Club at Supercars Club ng J C sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Ang kanilang destinasyon sa R thirty-three Drift Track sa bayan ng San Simon sa Pampanga. Natunghayan sa Fun Run ang magagarbong kotse ng top earners ng J C at House of Franchise. Walang halong yabang sa okasyon, ngunit pagpapakita lamang ito ng bunga ng dedikasyon, pagsusumikap at pagpupursige ng kanilang franchisees. Si Marco Avila, ang pinakabagong miyembro ng Elite Cars Club, limang buwan pa lamang na franchisee ng J C Premier, nasungkit na niya ang kanyang dream car. Bukod pa, na sa J C Premier siya nakabawi mula sa pagkakalugi sa mga negosyo.
Pagkapasok ko sa J C, inaral ko talaga yung negosyo. Kasi one thing, one thing for sure sa lahat ng negosyo, ah, kailangan mo talagang gawin is aralin siya. Then after ko inaral yung negosyo, lahat nung inaral ko, in-apply ko lang lahat nung tinuro sa akin. And dahil maganda na yung result, and may mga nakagawa na, so nung sinundan ko lang yung tinuro nila, mas mabilis ko siyang nagawa. And mas maganda yung naging result. Bago ako mag-J C, meron akong mga negosyo na naging up and down, then come up na medyo na bankrupt ako. Until such time nakita ko si J C, doon ako nakabawi.
Sina Ferdinand Ryan Crisostomo at Era Rebacho ibinahagi na walang tagumpay sa buhay na hindi paghihirapan.
Action! Kung naniniwala ka na sa tamang company ka, nasa legit na company ka, sasamahan mo to ng matinding action.
Correct. Kasi um, kami, we believe, no, na legit naman yung kumpanya mo, matino yung negosyo mo, pang long term yung business na pinasok mo. Pero hindi ito kasi yung magbabayad ka lang, tapos matutulog ka, tapos bukas mayaman ka na, no? So eto, walang ibang pinapangako dito, kundi napakaganda ng negosyong pinasok mo, legit yung company mo, ang kailangan mo na lang, sasamahan mo na lang ng action. Hindi mo ito tutulugan lang, hindi mo ito para walang magic. Yan. Walang magic sa negosyong to. Sasamahan mo talaga ng action. Hindi po pwedeng pagkabayad mo ngayon, bukas mayaman ka na.
Tama.
Hindi po pwedeng tutulugan mo lang siya. So, y- yung belief na yon, sinamahan lang din namin ng action. Kaya, yun din yung nangyari, nagkaresulta kami ngayon.
Matapos ang fun run, hinarap ni J C Vice President Carlito Macadangdang ang kanilang top-earning franchisees at binahagi kung ano magandang kaharapin nilang lahat sa pagpasok pa lamang ng bagong taon. At kumpiyansa niyang sinabi na mas marami pang buhay ang kanilang mababago, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo.
Uh, for the whole company, itong uh, twenty twenty-four ang uh, pinaka Pinaka-goal will always be continuously expand, not only in the Philippines but internationally and globally. And uh, in terms of dun naman sa ating mga product lines, it's a bloodline of the business na talagang continuously nag-i-innovate tayo. And uh, it will uh, fuel yung pinaka-campaign natin na international expansion this twenty twenty-four. So doon naman po sa mga kababayan natin o mga individuals who are planning to start their business this twenty twenty-four, uh, I think uh, it's a pace to look at the brands that we are holding. Uh, because again, it's uh, we've been doing franchising for the past uh, sixteen, seventeen years, and uh, the system is already in place, and uh, ma- patuloy pong dumadami yung mga franchisee natin, and I think uh, it's a good start para magkaroon uh, ka ng extra or part-time na pagkakakitaan para sa sarili mo.
Kaya't sa mga nag-iisip na magsimula ng extra na kita o sariling negosyo para sa positibong pagbabago sa buhay tulad ng mga nangungunang J C franchisees, ito ang para sa kanila. John Escosio, Radyo Inquirer Online, Bayang nagtatanong, mamaya nag-usisa.